Pasok mo na lahat, Lodi.
Ha? Namili din tayo ah.
Na baka pagpilian, marami pang darating. Mamaya natin pagpilian.
Ha? Ah! Sige! <laughs> Nakakatuwa talaga itong mga kababayan natin, oh. Oh.
Utak lang yan, oh. Di.
Magandang gabi mga idol. Papunta naman po tayo ngayon sa ating pamumulutan. Dito kami ni Ka-Angel ngayon sa Old Souk Salmiya. Oo. Hello sir. <laughs> Ha? Saan tayo?
Hindi kakain?
Ha? Kakain tayo. Siyempre, oo. Hanap tayo ng mga kainan natin.
Uh, manok ni Tonyo?
Ha? Bahala na, pwede rin, no? Tapos dito, ang dami talaga mga namasyal ngayon, no?
Paborito.
Gabi po kasi. Ayun po yung Jollibee doon, no? Ayan yung Little Manila Building po.
Yung building niya ano?
Ni, mm, no, Ate Bidang. Saan tayo? Dito tayo. Ang dami. Grabe. Bago tayo mamulot, daan mo muna tayo dito. Diba? Yan, Asian. Ah, ikot-ikot muna namin kayo para makita nyo yung view dito.
Daming tao.
Daming tao, oh. Oo.
Ano pa ngayon?
Ha? Ano na, mga alas sais. Ano na ba ngayon eh?
Eh, ano ngayon, di ba?
Sa Sabado.
Dami, no?
Oo, ang dami. Daming mga kababayan natin na kumakain dito. Oh. Talagang oh. Dito. Hmm. Ang dami. <laughs> Ang dami po ba? Hapunan na sila, naghahapunan. Chicken King.
Kita.
Ang dami.
Walang ano din eh.
Ha? Saan tayo?
Manok ni Tonyo.
<laughs> Oh, ang dami. Ang ganda. Ang ganda na po ano ngayon. Ah, ang ganda na po pasyalan. Gawa ng maganda na po ang ah, weather niya. Hindi na po siya totoong mainit. Kaya masarap na po mamasyal. Ito, oh.
Dami na kainan.
Dami pang ano, mga oh, ihaw-ihaw, oh, dito tayo.
Daming kainan dito.
Ikot tayo. Ay sila ni ma'am, oh, kumakain ng ihaw-ihaw, oh. Ayun, oh. Oh. Ihaw-ihaw. Ito mga balat ng manok. Ang dami. Talagang, oh. Gutong Marikina. five hundred pesos lang po. Mm. Meron palang sugo, Lodi.
Ha? Ah, may sugo pala dito eh.
Meron sugo pala dito.
five hundred pesos lang, oh.
Ibaba ang presyo ng fishball. <laughs> Nandito, nakarating na ng Kuwait, oh. Ang dami. Talaga naman, no? Talagang usok-usok pa. Eh, sir.
Magkano mga ano nyo dito?
Apat dinar, apat dinar.
Ah, apat dinar. Oh, apat na piraso, one K D. Sa mga gusto po ng barbecue, tingnan nyo, usok-usok pa oh. Talaga naman. Oh. Tara si sir oh. Dito lang po yan sa may ano, sa may Kabayan Hypermarket. Ay sila ni ma'am.
Apat na lang, one K D.
Ah, apat na one K D.
Take away.
<laughs> Apat one K D.
Ah, apat one kilo ha.
Oh.
Apat na lang tayo, one K D.
Talaga naman oh. Paa ng manok.
Hindi na, last day, bagsak presyo.
Ito ma'am, ano to?
Ayan, sinsilat, sinsilat.
Ta, ano, ano to?
Ah, chicken skin po.
Ah, chicken skin. Okay, tapos ito, laman.
Sige, sige ako.
Ah, chicken na ano din to, laman to, di ba? Ayun oh. Mayroon pa palang balot.
Oo, may balot tayo. Isang sekreto lang.
Magkano yung balot?
Tatlo o one ruba.
Tatlo, one ruba.
May goto tayo.
May goto din.
Gotong Tagalog.
Gotong Tagalog, ha? Hindi, hindi gotong Batangas, ha?
Ah, gotong Tagalog tayo.
<laughs> Go, gotong Tagalog. <laughs> Hello, ma'am. Sige. Tira, kitkitin mo lang, kitkitin. <laughs> Hindi, joke lang. Sige, ma'am, okay na. Kumain ka na. Oh, meron pa ka na. Sarap. Ito, siomay.
Siomai, eight pieces, one dinar.
Eight pieces, one dinar. Aba, ayos. Oh, sa mga na-miss nyo na po yung pagkain Pinoy. Dito po tayo ngayon sa Old Souk Salmiya, dito sa may payong-payong na to.
Dito. Marami dito, marami.
Ayan po yung Kabayan Hypermarket. Pumunta po kayo dito. Yung mga may D O po. Sabado, Friday, punta kayo dito. Ayan o. Dami, mga barbecue, oh. Dami. Talagang mapapawaw kayo dito. Ayun sila na. Ayun pa sila ni kababayan dito. Hello po. Oh, tingnan nyo.
Followers mo.
Sana all. Happy birthday.
Naka one hundred followers ka na kayo, one hundred K?
Wala pa po. Coming pa lang.
Birthday nga.
Pag, pag, pag nag-follow kayo, one hundred K na.
Nakapalo ako sa'yo, pero
Ganda ng, ganda ng salamin ni ma'am. Taga saan kayo? Ba't ka naiiwan mo ihiya yung ganda natin?
Mindanao.
Mindanao, Bisaya, Bisaya. Ano Mindanao?
Basta mga Bisaya, mga gwapa na.
Basta, basta Bisaya, gwapa kayo, ma'am. Tara, oh, ay po, ma'am. <laughs> Paanang manok, binabaratan. <laughs> Sa inyo, ano ba? Cake.
Mga unta, mga birthday niya.
Oy, sarap. Kanino?
Kain!
Ay, happy birthday. Happy birthday. Ilan taon na?
Seven.
<laughs> Alam po, ha?
Kantahan mo muna.
Happy birthday to you. Nandito na ako. <laughs> Kaya salamat ha. Yung mga babae natin, no? Hello. Oh. Puro ka, magkakasama kayo lahat sa trabaho?
Leyte kami.
Ha?
Taga Leyte kami.
Liti. Hindi ba trabaho ba dire?
Ah, hindi, iba-ibang bahay.
Iba, ah, iba iba tapos ah, may ano kayo, may group chat, no? Oh, tapos nagtagpo-tagpo. Tapos sa Pasko, ganyan naman ulit. Oh, di ba? Yan lang ka.
Nagtagpo pero hindi tinadhana.
For babae eh.
Ayun na, dito tayo. Ah, sa inyo to lahat? Wow, sana all. Pwede, pwede ba kumuha? Bawal? Ay, mga pinamili nila, oh. Hello, ma'am. Kumusta? Ayos lang. Taga saan po kayo?
Negros, Bacolod.
Negros Bacolod, ay Lungga. Ah. <laughs> Tamang barbecue si ma'am. Oh, may, may kinuha ka pang balot, ah. Di, di, salamat, salamat. Thank you. Hmm. Saan ka dito?
Sa Balsalim.
Sabal, Salim. Ay, sila ni ate.
Lagi ako nagla-like sa ano mo ah.
Ha? Share, share naman. <laughs> Sige, salamat. Po! Ha?
Ano page mo? Seven kami napapalo sa'yo. Page one, page two. Anong page mo?
Da, page one, page two.
Binata to eh.
Kaya mga kababayan natin, oh. Mga nakuha po nila ba? Ayan, oh. La! Sige! <laughs> Nakakatuwa talaga itong mga kababayan natin, oh. Oh.
Utak lang yan, oh. Di.
Ganda ng lagayan, ah. Sana all. Nakadami, oh. Meron pa ako nakuha, ano to? Baka may alam, mayroon pang tag, ayan, oh. Tingnan yung ano dito, twenty-two nine hundred, ayan, oh. Hindi ko nga, para saan kaya yan?
Ano, pang, oh, pang live.
Panglagay sa liig.
Pang style to.
Ha?
Pang style. Kunyari, naka-sleeveless ka, ilalagay mo lang yan.
Naka-backless ka.
twenty-two nine hundred pa naman. Ay, ganyan siya?
Ganyan yan siya.
Ganyan pala. Isipin nyo, twenty-two nine hundred, nasa tatlong libo to, ah. Oh, twenty-two nine hundred. Ayan, oh.
Mahal pala niyan.
Mahal din. Pang, pang style to, kunyari may pupuntahan kang party.
Mahal, oh. Galing. Mahal yun, twenty-two nine hundred, nasa tatlong libo pumigit yan. Ayan, shout out, oh. Taga, oh, sige, sa'yo na, sige. Taga saan kayo? Sa Pinas?
Ilocos!
Ilocos.
Tagalite.
Leyte. Nueva Ecija. Mindanao, ah, parehal. Ano to, halo-halo na. <laughs> Maghahanap lang po talaga ng pwedeng mapulot.
Binigay na sa amin lahat, oh.
Wow.
Lodi, Lodi.
Oh.
Pasok mo na lahat.
Siyempre.
Oh, no problem, ha?
Yeah.
No problem, take video, ha?
Oh.
Oh, only.
Okay, oh, dami oh.
Okay. Tadi, ang dami, gaganda.
Wow, gaganda, Lodi.
Lodi, pasok mo na lahat.
Sige, dyan ka lang.
Pasok mo na lahat.
Sana all. Shukran, brother, ha. Thank you very much.
Uh, binigay na, binigay.
Pinamigay na sa amin eh.
Grabe.
Oh, binigay na oh. Yeah. Okay.
Pasok mo na lahat, Lodi.
Ha? Namili din tayo ah.
Na baka pagpilian, marami pang darating. Mamaya natin pagpilian.
Ha?
Siguraduhin mo yung bra.
Oh.
Sure, sure, make sure, make sure. Siguraduhin mo yung bra.
Bra.
<laughs>
Aywa. Oh.
Aywa, yan niya.
Ah, swerte ah.
Sawa-sawa?
Aywa.
Ayaw nila sumama sa video. Oh, tingnan mo, grabe.
Nunit, nunit.
Oh, tinulungan na kami, oh.
Oh, <laughs> pinaglalagay na eh.
Binigay sa amin lahat, oh, grabe.
Opo.
Oo.
May panty.
Naglang. Wag na yan.
Nuni.
Uh, <laughs> pinagsasama na pati panty.
Oo.
New, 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 new. Ah, mapi madam.
Madam, madam. Mapi, madam, mapi.
Ada new, ada new. <laughs> Mga bago daw ko, mga bago na.
Only fresh. Oh.
Uh,
Oh, kita, kita nyo, kita nyo, ang dami pang ano, daming swerte ba?
uh, binigay. Jackpot agad.
Mayroon, may nakita akong tag, nasaan na yun? Ayun oh, ito oh, may, ayun oh, may tag pa oh, ayun oh.
Oh.
Oh, di ba?
Ano yan?
Ha? Di ko alam eh.
Lalagyanan ng panty yan?
Ha?
Ay di, lalagyanan ng mga ano. Itabi mo yan, sa akin na yan.
Cellphone?
Lalagyanan ko ng ano yan. Ng tubig. Yung buti ba, buti.
Oh. Kailangan mamili tayo dito. Ah, dami, dami pa naman. Kaso lang mamili lang talaga tayo.
Ang dami. Buti wala pang naka, nakatunog.
Oh, oh, dami oh.
Grabe, libre na mga katropa binigay sa amin, no?
Siyempre. Dito po mga idol, swertihan lang po talaga. Kaya kagaya sa kanila, binibigay na sa amin.
Yan.
Oo. Ha?
Ay, oh, di ba?
<laughs>
Yan niya.
What this? Eh, pang sexy. Oh, puno agad yung ano natin ah.
Puno ng lagyanan.
Puno na yung lagyanan ba?
Wala mga katropa, kami nandito. Tulong-tulong namin mga katropa binigay sa amin.
Ayan, pa-share-share lang.
Grabe. Pa-share na lang sa ating live ha. Ay, live. Pa-share sa ating mga video para uh, makasali kayo sa ating parapol.
Video.
Ya, lahat yan paparapol natin mga katropa.
Yan, oo.
Ayan.
Okay.
Sa mga gusto ng libreng gamit po, mag, uh, mag-message lang po kayo. Marben two point zero po.
Oo.
Aha.
Yan, oo.
Para po uh, makasama kayo sa mabibigyan namin libreng gamit at okay-okay.
Swer swerte ang mapagbigyan nito, ang dami.
Siyempre, napakarami. Hmm.
Pero bibigay natin dito, hindi lang po isang tao, ah. Hati-hati lang.
Hati-hati yan, hati-hati.
Oo. Hati-hati sa mga ta kasama natin.
Hmm. Grabe. Yan, no?
Swerte ah. Wala tayong kaagaw ah.
Oh, wala, wala nakaramdam.
Oh, wala nakaramdam oh. Wala nakaramdam.
Hmm.
Mm.
Sulit.
Sulit ba? Sulit.
Grabe na yan, no?
Sulit, sulit.
Oh. Pwede na yan.
Ha?
Pangsimba.
Ha?
Pangsimba.
Ito, Calvin Klein pa to. Oh. Tingnan mo naman nandito, Calvin pa oh. Ayan oh.
Okay na, mamili.
Calvin pa.
<laughs> Okay.
Ayan.
Sky Angel, oh. Grabe po mga idol, oh. Swerte tayo. Binigay, binigay na sa amin lahat ba? Alam kasi ni, alam kasi nito, namimigay ako. Oh, alam nila na pinamimigay ko ito. Kaya sabi niya, ano gusto mo? Sabi ko, upo. Sabi niya, lika, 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 lika. <laughs> Sabi niya. <laughs> Swerte, di ba? Hmm. Share, share lang po mga idol, ah. Para mas marami tayong mabibigyan na mga kababayan natin. Nang dahil sa inyo ba? Di ba? Oh. Mga long sleeve. Maganda to sa, oh, ayan oh. Oh. Hmm, di ba? Hmm. Swerte tayo ngayon ah. Oh. Oh, di ba?
Grabe.
Okay. Jackpot oh. Oh, to pandalaga oh.
Naman ang jackpot.
Oh, dalagita oh.
Shein pa.
Okay.
Shein. Oh, di ba?
Haha. Okay, maraming maraming salamat.
May tag oh.
<laughs> Brother, sukran, thank you. Thank you very much, brother. Thank you, thank you. Ayan, binigyan nila. Oh, ayan, mo puno oh. Oh. <laughs> Oh, puno, Lodi. Panalo. Ito, another blessing na naman tayo. Ayun sila ni Kabayan, oh. Ayos ka, Angel. <laughs> Ang dami. Asan, pauwi na kayo? Ko, ayaw niyo mamumulot doon sa babasagin?
Saan?
Doon sa kabila, babasagin.
Ikaw, nakabuot ka na?
Hindi, mamaya pupunta kami doon.
Anong oras?
Ngayon, pa ihatid lang namin to sa sasakyan. Punta kayo sa number fifteen na building. Ayun, nandun yung, oh, andun yung babasagin. Diyan sa labas. Ayun mga idol, oh. Ihatid muna natin to sa sasakyan. Tapos, pupunta na naman tayo doon sa babasagin. Follow, like, and share lang po para mas marami tayong mabibigyan na mga kababayan natin. Maliban dito sa Kuwait, siyempre sa mga ibang-ibang lugar. Okay, maraming maraming salamat.